Sakit sa mata. Para tayo, idol. Ako na para magsulo dito. Uh, alas alas singko na pala ng ano ito. Diyan na pala ito yung mga buyon. Ako na naggatong. Ayan mga idol. Gagatungan ko siya mga idol. Ubusin ko lang yung bunot na ari. Konti na lang naman ari yung bunot. Kaya pag naubos na ari, eh, pwede na itong sigbuin. Overtime nga pala ako dito. At yung dalawang kasama nag-uwi kasi ako sila ng pangulam at bigas kasi dito kami matulog. Kaya ako muna nag ano dito mga idol. Aanin mo yung kapugian mo kung di ka na marunong magkupra. Ako, tanong, pogi na, aray ka, para pa magkupra. Aray ka. Kaya salamat sa panonood mga idol. Follow nyo na lang ang aking page na J M R S at subscribe nyo na lang ang Kahangin T V ko sa YouTube channel. Maraming maraming salamat mga idol. Bye bye.